Alright guys, welcome back to my YouTube channel guys. So ayan, may rides tayo today.
Ayan, sa Mexico, Pampanga tayo today, ano. Let's go!
Ayan, magkikita kami ng pinsan ko. Oh. Siya yung manggagaling sa Isabela, ako naman dito sa Metro Manila guys.
Pagas muna tayo guys. Ayan, alas <laughs> alas sais media na. Ang bihira. Isang oras yung naubos ko bago nakaalis. Alright, let's go.
So galing ako ng Broadway at nag E. Rodriguez ako. Kumana naman ako ngayon sa C three guys. Yan na, dire-diretso na tayo ngayon guys.
So dumaan tayo ng Fifth Avenue, kumanan tayo, ano, pagkatapos natin doon sa ano, C three, and then ayan, tumaliwa ulit tayo ng tenth Avenue. So kakanan naman tayo ngayon dito sa L R T Rizal Avenue, ano guys. So ikot lang tayo ng konti dito sa ano, ano, circle. Tapos MacArthur Highway na tayo, straight ahead na tayo ulit. Kaya. So straight ahead ito, ano, nasa MacArthur Highway na tayo, ano. Kaya dire-diretsuhin lang natin ito. Makakarating tayo sa pinakadulo na ito. Napupuntahan natin guys. Alright guys. Yahoo! Doon na tayo makikita guys, ano?
One hour later.
Yahoo! Andito na tayo. Lapit na. Kanina pa kami niyan.
Tumatawag na yung pinsan ko, pero nandito na tayo sa San Fernando guys, ano. Pakanan na tayo dyan, papunta ng S M po yan guys, to Mexico na yan.
Ito na ako, Pampanga. S M. Malapit na ako. Ah, sige, sige. Mga ano, mga twenty minutes.
Oh, sige, sige. Ah, paharap doon. Paharap pa doon dito. Ah, sige.
Ito yung sinadya namin ng pinsan ko kasi maghahanap kami kung meron ng available na baka. So, by May pa available lahat yung baka. So, babalik kami ng May dito. Ang gaganda ng baka, oh. Nagkita na kami sa may Mexico, ano, at dumiretso na kami dito sa farm. Ayan, dito na kami ngayon guys. Tara guys, ikutin natin yung farm ni Auntie, ano, kung ano yung makikita natin dito guys. Yan yung mga nandyan. Let's go! <laughs> Ayan, may kuneho pa. Ang daming alaga ni Auntie. Oh, ito, pwede na litsunin, no?
Ha? Ayan, buntis yan.
Litsunin.
Mga anak sa Abril.
Ito? Ano, native?
Oo, oh, native. Kakain sa birthday ni Lester.
Yun, oh, native, oh. Pang birthday. Yun, oh, may itlogan, oh.
Ha?
Ah, ganyan ba kayo mag-harvest?
Oo, dapat para hindi mababasa na.
Parang hindi pala nababasa. Ganyan pala yung itlog. Meron siyang net. Isang ilang layer ba to? Isa, dalawa, tatlo. Tatlong layer lang to. Ang daming hito, oh. Dapat palit kayo lagi ng tubig.
Every three days nga.
Every three days?
Oo.
Eh, dapat nakabota kayo dyan.
Sabi ko para may handa ko sa birthday ko.
Ayan guys, lapitan natin yung mga baka. So, papakain sila. So, naghahanap kasi yung pinsan ko ng ano, anong bibilin nila. Bibili ata sila sa April daw, wala pang available eh. Kasi three months pa lang yung mga baka. Ilang buwan na yan? Saan?
Ah, five months yun.
Five months?
Di pwede na pala i-dispose yan, ano?
Oh, ito pwede na to.
Kaso bulog yan, wala na. Bulog naman.
Bulog. Ang bait oh.
Opo.
Ang ganda ng katawan oh. Taba oh.
Eh, siyempre may lahi eh.
Oh.
Kaya paglaki niyan, eh,
Hmm. Ganda oh. Ang ganda ng katawan oh.
babae, maraming puro babae.
Lalaki.
Ah, meron din pong babae.
So ito yung pinapakain nila. Pinapakain nila ng papel.
Papel pala yung pinag- pinag-alagaan sa mga manok. Siyempre, may mga tayo nila sa kapagkain.
Mm-hmm.
Yan, eh. Babasa ng ano.
Pinag-agawan nila. Ilang buwan to, insan? Yan.
Sila ba bibili ng cutback na ano. Eh, mahal kasi yung mga benta nila. Sayang yun. Siyempre,
Ayan yung ano, ayan yung patubig mo?
opo, patubig. Sa pinapatubigan yung damo kasi manipis po.
Ayun doon.
Opo, pinapatubigan po natin. Kasi
Ito yung pispan, walang tubig. Grabe kasi wala nang ulan. Dati, nagkakaroon ng tubig dito. So natuyuan siya. Pinapatubigan pala nila to. Ah, ito ang may tubig, yung kabila. Tubigan nila yung mga damo. Kasi nga walang ulan, no? Ayan, no? Ayan, no?
Hanggang dun. Paikot.
Sa part na ito guys, meron silang kulungan guys. Yung gusto nilang patatabain ano. So galing yan sa farm, may dalawang baka dyan na galing sa ibang farm ano. Ang payat at yan, pinapataba nila yan. Pero ibebenta yan sa December pa.
Ante. Thank you, ante, ha.
Ah, sige, pabili kay Sony ng sasakyan niya.
Ha?
Pabili kay ate niya ang sasakyan niya.
<laughs>
Hmm.
Punta pa ako sa bahay.
May Rose.
Hmm.
Hmm.
Lagi naman siya dito, ante, ano?
No, pag ano, yun nga, nung nag ano, pag may manok, pakuha ko. Pag may isda, pakuha ko. Mo, tawagin mo si William Maglalang. Pag kurimnes ti, agkakwarta ka darb. Ijay una na kayo may isong ba?
Ni Ross?
Agkakwarta ka garb. Ijay una na ka na. <laughs> Tamad sa inyo.
Okay na, ante. Kuya, thank you, ha. Sige. Te, bye.
Lobo na kita.
Ayan. Uh, ayan ang mga baka, oh. Pagbusog, tahimik sila. Alright. Uwi na kami, guys. So, maghihiwalay kami dun sa kanto. Kakaliwa siya, ako naman kakanan, guys. Thank you, ha. Ah, usok. Oh, ang ganda ng upuan niyo, ah.
Auntie, thank you sa isang tray na itlog ha. Salamat.
Saan sila pumunta?
Alright guys, ayan, nandito na ako sa kapatid ko. Ano. Binigay ko na sa kanya yung galing kay Ate Sony. Last December pa yan.
Thank you!
Kararating ko lang kanina. Sa kanya mga ito. Hindi ko alam kung ano yan. Saka yung shampoo.
Yan, pwede sa akin yan.
Ayan, naibigay ko na lahat yung mga dapat ibigay sa kanya at nakuha ko na yung dapat kunin ko at ako naman na ngayon ay aalis, pabalik na ng Bulacan guys. So let's go!
Kaya kalalabas ko lang sa amin, guys, ano, yung flow ng traffic is ganito na dito sa amin sa Pampanga, no? So dati hindi ganito to. So ayan, no? Masikip na rin.
Dati, nung high school ako dito, two lane lang yan. Then dito, buhangin yan, saka puno. Ngayon, wala na yung puno, ano? Tapos sementado na, so naging three lane na itong San Fernando. Mas lalo siyang matraffic. Alright guys. Alright guys, exit na tayo ng San Fernando, Pampanga, no? Ayan yung arbor ng San Fernando, Pampanga. So, thank you for watching. See you, see you, see you on my next, next video guys. Ingat po lahat. Bye. Love you all. Yahoo!